Ang daming uwak. Kapag umaga kasi, naghahanap yan sila ng pagkain. Kaya yan, ang ingay ng mga uwak kapag umaga. Mga alas 6. Mga ibon. No. Ang ingay. Ang ingay ng maliit na ibon. Ayan na. Ang ingay. Yan po ang marinig natin sa bukid. Sa gitna ng kalasangan. Sa forest. Uwak. Andun siya. Ayan siya. Naririnig niyo ba, guys? Ang naririnig ko, yan yung maririnig kapag umaga. Andun siya sa puno, sa taas ng kahoy. Marami yan sila dito, yung kanilang ano, pahingaan yata nila dito. Ang dami nila. Pero tatlo lang yung humuhuni. Magjowa yata yan. Or mag-asawa. Ayan. Wak. Wak, wak. Wak, wak. Wak.